Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman ang inyong Inday Maria. So ano pa nga bang view ang inyong makikita kundi itong entry ko sa kusina? Alam nyo naman na tuwing paggising ko sa umaga, ay dito talaga agad ako pumupunta para mag-asikaso ng pagkain ng mga pumapasok sa bahay. Dahil nga sobrang dami ng kanin kagabi mga kainday ko, ay hindi na ako nagsaing ngayon. Sinangag ko na lang yung kanin dun sa rep, tapos magluluto na lang ako mamaya ng itlog tsaka tuyo. Habang bising-busy nga ako dyan mga kainday ko, nakatalikod sa munting kusina ko, ay magkukwento muna ako sa inyo. Napansin nyo rin ba na kapag naging content creator na kayo ay halos wala nang nagre-react na kaibigan nyo sa Facebook sa inyong mga upload? Hindi tulad noon na kapag nag-upload ka ay agad-agad nakareact sila. Dito mo talaga marirealize mga kainday ko na hindi talaga lahat ng mga kakilala natin ay susuportahan tayo sa mga ginagawa natin. Pero kahit papaano mga kainday ko ay nagpapasalamat pa rin ako kasi nga alam ko naman na isa pa rin sila sa mga nanonood ng aking mga video. Basta tayo mga kainday ko ay ituloy lang natin kung ano yung mga goal natin, kung ano yung mga gusto nating marating. Kasi pasaan ba't darating din ang araw ay pagmamalaki din nila tayo. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa mga taong hindi ko kakilala tapos sinishare yung aking mga video. Alam nyo ba na napakalaking tulong talaga yan mga kainday ko? At nagpapasalamat din pala ako sa inyo mga kainday ko dahil napakabilis ng pagtaas ng aking mga followers. Oo, medyo hindi naman talaga ganun-ganun kaagad kabilis, pero nararamdaman ko na um, unti-unti na rin tayong umuusad. At ito na nga, may pasayaw na naman ang inyong Inday Maria. Alam niyo bang napakahilig ko talaga sumayaw mga kainday ko kasi hindi naman ako pinalad na magkaroon ng magandang boses. Ay, taray, may ganar. Basta kayo mga kainday ko, ipagpatuloy nyo lang po ang inyong ginagawa. Huwag na huwag kayong susuko at huwag na huwag kayong maiinip kasi dito kasi sa mundo ng social media, hindi agad-agad ang pag-usad natin. Ala- kailangan muna natin magtanim ng magtanim tapos antayin na lang natin ang bunga. Nandito nga pala ang inyong Dudong J R mga kainday ko. Kaya ayan, nagmaritisan na naman kami mag-asawa. Alam nyo ba na dati ay hindi mo, hindi mo talaga yan makakausap kapag nagkukwentuhan. Pero ngayon mga kainday ko, ay nauuna pa siya sa chismis. Ay taray, may ganar. At ayaw nga rin talaga niya mga kainday ko na lumalabas siya sa aking mga video. Kaya lang sorry na lang siya dahil nakuhanan siya. Alam nga naman paiksiin ko pa to, seven minutes na nga lang. <laughs> Ay taray, may ganar. Sabi ko nga sa kanya mga kainday ko, ay okay lang yan dahil nakatalikod naman siya. Hindi naman masyadong expose ang kanyang mukha. Ewan ko ba sa taong na to, siguro ako ay kinakahiya. <laughs> Ay taray, may ganar.
Bising-bising nga ako dyan mga kainday ko sa pagsangag kasi nga talagang malapit na rin yung oras. Baka malate na si Ate Sofia at kakain pa siya. Hindi ko talaga yung pinapayagan na umalis na hindi kumakain kahit late na ako minsan nagigising. Kasi alam ko kasi na hindi biro ang mag-aral ng gutom. Kayo din ba mga kainday ko bilang isang nanay, nag-iingay din kayo sa bahay? Ako kasi talaga aminado ako na napakaingay ko. Paano ba naman kasi pagod na pagod ang katawang lupa ko? Buti pa nga sila nakakapag-relax pero ako pakiramdam ko ay hindi ako humihinto. Comment naman dito yung nanay na hindi nag-iingay. Ay taray, may ganar! So ito na nga mga kainday ko, luto na yung tuyo tsaka itlog na almusal nung mga papasok. Kaunti lang yan mga kainday ko kasi alam nyo naman na hindi talaga sila mahilig mag-ulam. Aamuyin <laughs> lang nila yan. Ay taray, may ganar. <laughs> May pahay pa ang inyong Inday Sofia. Talaga naman yung alam na alam na talaga ng mga tao dito sa bahay na kapag tinapat sa kanila yung camera ay required ang mag-hi. <laughs> At eto nga mga kainday ko, paglabas namin ni Dudong Kalib ng maaga ay merong mga nag-umpok-umpukan ng mga tao. Abay syempre nagmarites na ang inyong Inday Maria. At ayun nga, ikukwento ko sa inyo kung ano yung nakuha kong chismis. <laughs> Dapat nga mga kainday ko ay natutulog talaga kami ni Dudong Kalib pagkaalis ng dalawang mga papasok. Kaso syempre ito, nakakita ako ng magandang topic. Ay taray, may ganon. Doon nga sa itaas mga kainday ko, meron daw pinasok na bahay. Nakuhanan daw yun ng laptop, tsaka ano, mga ewan, basta nanakawan sila mga kainday ko. Pero alam nyo ba yung bahay na yun ay talagang super duper napakasarado talaga dahil isa yun sa mga malalaking bahay dito sa amin. Grabe na talaga yung panahon ngayon mga kainday ko, no? Yung tipong mga bahay na hindi kayang pasukin ng mga magnanakaw dahil sa sobrang ano, saradong sarado ay talagang napapasok. Bilib na talaga ako sa mga nagnanakaw. <laughs> Ay, tara, may ganan. Kinagabihan nga mga kainday ko ay pumunta ako dun sa kapitbahay namin dahil nagpatanggal ng puting buhok. Tapos eto, binigyan kami ng maraming laruan. Sabi, nagligpit daw sila ng mga kalat tapos pilian na lang daw namin. O diba, taray, may ganan. Dagdag kalat na naman ito kay Dudong Kalib mga kainday ko. At kitang-kita nyo naman itong mga batang na to ay busy-busy sa kakapili ng mga pipiliin nilang laruan. Grabe talaga. Ang sabi ko nga dyan kay Inday Sofia mga kainday ko ay kunin lang nila yung mga gagamitin nila at yung iba ay wag na nila kunin, ipamigay na lang talaga sa ibang bata. Kitang-kita nyo naman tong Dudong Kalib nyo na to, oh, hindi alam paano gamitin yung turoto at sinubo na lahat sa bibig. Kaya talaga mga kainday ko, hindi na talaga ako bumibili ng laruan kasi nga maraming nagbibigay sa amin ng mga laruan, tsaka gamit. Ewan ko ba kung bakit sa amin nila binibigay. Siguro alam nila na wala talaga kaming kakayahan bumili. Ay taray, may ganon. <laughs> Kaya nagpapasalamat talaga ako mga kainday ko sa mga tao talaga na alam mo yung um, kahit hindi nila kami kadugo, kahit hindi nila kami kamag-anak, talagang ayun, palagi nila kami naaalala, yung mga anak ko. Kaya yung mga anak ko talaga mga kainday ko ay lumaki talaga silang thankful kasi marami mga taong gusto silang tulungan. Tapos ayun, kaya nga yung mga batang yan mga kainday ko ay palalakihin ko talaga sila na balang araw ay matuto rin silang magbigay sa mga taong nangangailangan. Lalong-lalo na kapag dumating yung panahon na nakakaluwag-luwag na sila. Kaya palagi ko talaga sinasabi sa kanila na huwag silang maging madamot dahil hindi naging madamot ang mundo sa amin. Oo, nagkakaroon tayo ng problema pero hindi ibig sabihin nun ay minalas-malas na tayo. Normal lang talaga mga kainday ko na merong problema sa isang buhay. Basta importante, laban lang.